Ah, idol, rev mo. Yan, maitim. Ah, maitim, oh. Okay na, idol. Sobra ng itim. Okay na. Parang one, lalabas na si Undertaker, idol. Lalabas na si Undertaker. Ah. Sir, pasensya na sir, tinetesting lang namin. Ito, gagawin na lang ng EGR. Yung EGR. Linis ng kwan. Ito, idol. Idol, linis nito. Linis nito.
Yung
Doon. Ito sir, si sir, siya may-ari ng kwan.
Ay, sir.
Humihingi ng kwan, bawasan din natin.
Putol?
Ito yung putol. Ayan, sa EGR. Kaya sobrang usok siya. Hindi niya natitimpla yung idol, hangin.
Hangin.
Ayun.
Hindi niya na maibalik.
Katulad to, mahangin to eh.
Hindi niya na maibalik.
Ah, yun oh.
Dapat na ano, unburned air and fuel mixture.
Oh, yan, sige, paliwanag mo mga idol. Oh, hindi na niya na.
Di yung unburned air and fuel mixture, imbis na ibabalik niya para sunugin ulit, tuloy-tuloy niya na kaya medyo mausok.
Ang ipapalit natin ngayon, andun na yung bago.
Nag-go ahead.
Ang price niya ay 11.5 original. Shout out sa baka may mura pa dyan.
Vlog.
Ibaba nyo naman sa amin, oh.
O, sample.
Ito po yung kan, yung naputol. Akin na yung kan, yung tangkay niya na naputol.
Tungkoy-tungkoy, andun.
Tangkay. Ito. Ito ang problema nito, mausok. Nandiyan naman sa video. Mausok siya. Anong model to, idol? 20.
Hindi nakasentro to.
Ah, tinag-overhaul. Oh, yan po, yung naglalagay ng hindi nakasentro.
Ayan o.
Napuputol po yung to. Oh. Magsentro naman kayo.
Nakasentro.
Oh, hindi nakasentro. Shout out.
Ay, Niger na yan.
Sobrang usok na palitan na ng EGR. Idol, i-rev mo nga. Okay, punta tayo sa likod ha. I-rev mo nga, idol. Oh. Oh, di ba? Wala na. Shout out, Ford Ranger. 2000 ano to? 14? Model? Ha? Ha? 16? 2016? 16? Ano model to, sir? Ah, 14 eh. 2014. Ayan, okay na. Wala na siyang usok. Hindi katulad kanina. EGR, putol, kaya sobrang itim ang usok.
Ford Ranger. Ay. Galing. Bago yung EGR. Shout out. Okay. Nawala na lahat. Nawala na rin yung usok. Yung EGR, putol pala. Ito yung gumawa. Hanapin nyo taga Bicol to, uwi to. Tambangan nyo na lang, ang 15. Yan. Ford Ranger, patino na naman natin yung usok. Shout out. At punta tayo sa kabila, may mga osmak dito. Diba? Ito, oh, masipag to. Oh. Sobrang sipag nito. Oh. Ano na naman to? Toyota? 2GD o 1GD? Idol. 2GD? 2GD. Dito tayo sa usok. Ay, unti-unti nawawala, nalilito. Nawawala. Isa pa nga, idol. Na rin. Natutuwa ako eh. Wala nang usok. Ayan, yung usok niya kanina, oh, dami oh. Pero ngayon, ano, oh. Okay na, okay na, okay na, idol. Wala na talaga. Shout out sa inyo.